Hello, hello! Welcome back again to my channels. Alright, welcome back. Okay, shoutout pala sa mga followers. So, lagi po nagko-comment po sa ating YouTube channel. Alright, guys. So, for today's video, guys, sasagutin po natin yung lahat po ng katanungan po ninyo, guys. But sagutin muna natin itong katanungan po ni kababayan kung ano po ba yung mga bawal sa air cargo. Alright. So, here we go. Okay, basahin po natin ang tanong po ni kababayan. Okay. Pala kay Ma'am Mary Jean Senten. Okay, shoutout po pala sa iyo. Okay, ito po yung kanyang katanungan po. Sir, ano po ba ang bawal sa air cargo? So, according she said, alright. So, ano po daw yung mga bawal sa air cargo, guys? Yung mga bawal sa air cargo, guys, well, i-exemplify ko po sa inyo, una-una, yung perfume. So, bawal po, guys, air cargo yung perfume dahil yung perfume po, guys, nakasaad po yan sa section number 8 sa for the dangerous goods, okay? So, bawal po tayo na maglagay ng mga perfume sa ating bagahe dahil itong perfume na kasi ito, guys, napakadelikado po to, guys, okay? So, bawal po yon. So, hindi po natin allowed yung perfume. Pangalawa, yung mga aerosol. Yung aerosol, guys, yung mga pang-spray, tulad ng pang-spray ng mga insect, okay, yung mga cockroach or aerosol na which is yung mga pang-spray sa ano, sa kwarto. So bawal din po yun, guys. Okay, pangalawa, pangatlo, yung power bank. So bawal din po yung mga power bank, guys, dahil na mainit po yung power bank. So that's why nagko-consume po siya ng fire. So napakadelikado po yan. So bawal po yung power bank. Pang-apat, yung mga electronic devices, yung mga malalaking mga electronic devices, okay? Bawal po yun, guys, kasi electronic po yun, electric with the electric po yun. So guys, so bawal po yun. Pang flashlight, okay? Flashlight, bawal din po yun kasi may battery doon. So bawal din po yung battery. Zamzam water, so bawal din po yung mga Zamzam water, guys. Bawal po tayo maglagay ng mga Zamzam water dahil nakasaad po yun sa batas dito sa Saudi Arabia. Bawal po ang exporting for mga Zamzam waters in any country. So including na po yung ating country sa Pilipinas. So bawal po yung Zamzam water. Okay, and then the rest, yung mga dangerous goods. So alam na natin yung mga dangerous goods. So yun lang po yung mga bawal po natin sa air cargo, guys. Alright? So I hope, ma'am na Mary Jane, naisagot ko na po yung ano ng iyong katanungan po. Ma'am Mary Jane, shoutout po sa iyo. Thank you, thank you very much sa pag-comment po sa atin. And then huwag niyo kalimutan po na i-click ang subscription button para tuloy-tuloy po yung updated po natin regarding po sa cargo po, guys. Okay. So sa mga hindi pa po nakapagpadala, pagpadala na po kayo. Sa mga gusto magpa-follow up, paki-comment lang po tayo sa baba. Alright. And then sa mga customers na lagi na data not found, guys, naka-update po yan lahat sa system. Paki-follow lang po yung steps po, okay? Kung paano po natin mag-track. Actually, nandyan po yung link sa baba or sa another videos po, okay? Na, actually, nag-upload na po ako yung mga videos kung paano po i-track yung ating mga bagahe. Nakapag-upload din po tayo dyan. Okay, so paki-check mo na lang po. Okay. So, Ma'am Mary Jane, I hope na isagot ko na po ang iyong katanungan regarding po sa mga bawal sa air cargo. I hope na sana sa lahat ng mga followers na which is na kung sakaling may katanungan po kayo, paki-comment lang po tayo sa baba. So, hanggang dito na lang po tayo, guys. God bless you all. Huwag niyo kalimutan subscribe para tuloy-tuloy po yung updated po natin. Stay tuned and see you to the next one. Alright!